Hello guys, for today's video ay napag-usapan namin ang aming uh, founder guys ng hashtag teamkateray na si TERAY Vlogs at co-founder Jojo Jacinto Ambrosio, uh, kasama ang mga admins and members. So napag-usapan namin guys na bilang pasasalamat ha, sa darating na third monthsary celebration namin guys. So kami ay magbibigay ng donations. Uh, so isa sa mga napili namin guys na pagbibigyan ay ang uh, Basa Batuta, isa itong group organization. So ngayon guys, maghahanap ako ng tindahan para pagbibilhan ng uh, uh, mga gamit. So ang aming i-donate pala guys ay yung mga books, so magagamit sa mga kabataan. So maghahanap ako ngayon guys ng tindahan para bibili ako ng storybooks or mga kahit anong klaseng books guys. Ayan. So ngayon guys, andito na ako. Ayan na, pinili na ni ate. Ayan. Ang mga books, binilang-bilang niyo na yan guys. Dahil wala tayong, wala silang stock guys na same design o ng books. Kaya mix na lang yan guys. Merong story books. Meron din yan yung pang mathematics na books guys. Mm, ayan. Yan na siya. O, diba? Yan ang mga pinili ko guys. Kasi one hundred pieces yan. Eh, hindi kinaya yung stocks nila. Kaya yan na lang siya guys ang pinili ko. So, andito na ako ngayon sa cashier. O, ayan na. Tinulungan ako ni Kuya. Ayan na yung aking mga nabili lahat. Ayan, hinatid ako ni Kuya dito sa... So, ayan na. Ayan, binilang na yan guys. Sinegregate na yung mga same price dyan. At, uh, syempre, shout out kay ate na maganda. At kay kuya na tumulong sa akin. Ayan. Yan na, tinotal na yan guys ang aking mga napili dyan. Kung magkano yan lahat. Oh, at sinabi ko kay ate, nanghingi ako ng discount guys. So ate, yan. Oh, yan lahat ang uh, babayaran ko guys. Pero sabi ko, baka pwede tayong makaless dyan. At ayun na nga, tinawag ni ate girl yung nag uh, assist sa akin para bigyan ako ng uh, discount, o, diba? Sayang din yun guys. Kaya tingnan natin kung magkano ang aking ma-discount guys. Ayun na yun. O, diba? Sayang din yun, yung two hundred <laughs> guys. Ayan. Thank you talaga sa iyo ate, dahil naka-discount ako. So ayan guys, tapos na tayo namili na ating mga storybook. So ito na yun, dito na. At ngayon guys, ihahatid na natin doon sa pagbibigyan natin, ang founder ng pagbibigyan natin. Ayan.
Ayan guys, magandang magandang araw sa lahat. Ayan, nandito na ako ngayon sa bahay na sinasabi ko sa inyo guys, ang founder ng Basa Batuta, isa siyang youth organization. Ayan, nandito ngayon ang founder, si Founder Glenn Montaño. Ayan guys, nandiyan na sa ating harapan. Ayan, hello, good morning sa iyo, founder.
Hello, hello, magandang araw po. Ako po si Glenn Mar Montaño at ako po ang founder ng Basa Batuta Youth Organization. So kasalukuyan po ako ay isang fourth year education student sa University of the Philippines, Diliman, at ang Basa Batuta ay itinatag noong July twenty-three, two thousand twenty-two sa kadahilan ng para maiangat yung quality ng pag-aaral at pagkatuto ng mga kabataan, hindi lang sa Rizal, kundi sa province ng Palawan. So ito ay binubuo ng ating mga, mga uh, magkakaibigan na bumuo ng isang organisasyon para sa pare-parehong causes. Tapos ngayon, meron kami activity sa Rizal, Palawan kung saan nagdo-donate kami ng mga books, nagpo-provide ng mga reading materials at nagka-conduct ng mga storytelling and literacy drive para sa mga kabataan, lalo na sa mga far-flung areas at sa mga indigenous people.
Alright. Ayun. Kaya nga guys, ayan na, sa bago ako nagbigay sa kanya ng ano guys, ng mga books, story books, o mga mix na yan siya guys. Uh, tinanong ko muna siya kung ano yung mga needs sa kanilang uh, sa kanyang uh, group, sa youth organization, kasi nakikita ko guys yung kagandahan ng layunin ng kanyang, kanyang ginagawa. So kahit student siya, so nagawa niya pa rin yung ano na yung na, time, na manage niya pa rin yung time. So ngayon guys, ayun na yung sa harapan ng sinasabi ko kanina guys, ay yung uh, uh, dinonate ng uh, Team Kateray. So first time namin guys na uh, gagawin ito, kaya medyo kabado kami. Ay, at, at napili namin ang uh, Basa Batuta na uh, pagbibigyan ng mga books.
Maraming salamat po dahil sa Basa Batuta, naniniwala po kami na ang edukasyon ay mahalaga dahil sabi nga diba, ang edukasyon is key to success. So yung mga kabataan, nagbibigay kami ng pag-asa para magkaroon sila ng mas magandang kinabukasan.
Yes.
So kami po sa Basa Batuta ay isang non-profit organization kung saan yung mga activities po namin ay humihingi lang po kami ng mga fundings and uh, mga donations sa mga mabubuting mga kapwa.
Mm-hmm.
So ngayon po sa mga activities namin, sa mga activities namin for this week and sa mga susunod namin activities, uh, kami po ay nangailangan ng mga storybooks, kung meron kayo dyan mga spare na reading materials, mga laruang pangbata na educational, at mga pagkain na pwede nating ibigay sa mga kabataang at sa mga estudyanteng nangangailangan.
Yes.
So, yun po yung mga kailangan namin at uh, kung nais nyo po mag-donate, pwede nyo po kami i-contact sa aming Facebook page, ang Basa Batuta, or maaari nyo pong i-P M sa aking Facebook. Ay ngayon po, nagpapasalamat po ang buong Basa Batuta sa mga tao nagpaabot ng tulong at nagpaabot ng kanilang makaya para sa activity namin sa Basa Batuta, sa founder ng uh, Team Kateray na si Kateray Vlogs at ang co-founder na Sir, Sir Jojo Jacinto Ambrosio. Sa mga members na as an admin sa si uh, Joan Desincanoy and si uh, Jessa Travado Jain.
Yes.
And sa mula po sa Basa Batuta, lubos po kami nagpapasalamat dahil yung mga binigay na po ay malaking tulong po para sa bawat bata.
Ayan guys, nakausap na natin ang founder ng Basa Batuta at uh, ako'y uh, masayang masaya dahil uh, kahit sa maliit na bagay guys, uh, alam kong uh, malaking maitulong yun para sa mga kabataan. Ayan, sa ngalan ng aking team, ng uh, hashtag Team Kateray, ako'y lubos na nagpapasalamat sa lahat ng sumuporta sa buong hanay ng uh, Team Kateray at syempre sa aming mga supporters. Uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat at abangan natin guys ang uh, buong uh, videos para sa distribution ng mga books. Uh, ayan, uh, siguro guys mga after two days uh, maibigay natin, mai-upload natin guys ang uh, videos uh, na ibibigay ni Founder Glenmar. Ayan, thank you for watching! Babush!